Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Noong 2008, ako'y naninirahan sa southern part ng Pilipinas, partikular na malapit sa dagat ang aming bayan. Maipagmamalaki ng aming bayan ang ganda ng mga tanawin at karagatan. Hindi pa gaanong sikat ang aming mga beach noong panahong iyon dahil medyo mahirap ang daan papunta sa mga lugar na iyon. May mga bahagi rin ng daan na walang tao at madilim dahil sa kakapusan ng budget para sa pagkakalagay ng linya ng kuryente. Dahil sa malapit na aming lokasyon sa dagat. Kami ay madalas pumupunta doon upang maligo, magpalamig, at sa ilang pagkakataon, sumama rin kami sa aking ama upang manghuli ng isda. Isang tanda na hindi ko malilimutan ay ang paglalaro namin ng buhangin kasama ang aking mga pinsan habang tawagin kami ni Papa. Lumapit kami sa kanya at ipinakita niya sa amin ang isang buto na napulot niya. Ang anyo ng buto na iyon ay katulad ng bungkos ng drumstick ng manok, ngunit mas mahaba at malapad ito. Humigit kumulang 6 na pulgada ang sukat nito. Nilinis ni Papa ang buto at dinala ito pauwi. Sa kabila ng aking pagtataka, ginawang aksesoryo ni Papa ang buto at sinabit ito sa kanyang sling bag. Hindi ko rin alam kung ano ang trip ni Papa noon. Noong linggong iyon, kinailangan naming bumiyahe patungo sa lungsod para sa aming negosyo. Dapat ay sina Mama at Papa lamang ang sasama, ngunit ako ay nagpumilit na sumama. Gusto ko talagang makatikim ng Jollibee, kaya't matagal nang inabot ang biyahe. At inaasahan kong aabutin kami ng gabi. Mga bandang 7 hanggang 8 ng gabi, noong tatahakin namin ang isang lugar na walang ilaw at walang nakatira. Bago kami makarating sa nasabing lugar, may isang muhon at malaking puno ng mangga kung saan kadalasan nagbibigay ng busina ang mga driver. Napansin ko na hindi nagbigay ng busina si Papa, ngunit hindi ko na lang ito pinansin siguro dahil sa kanyang pagod. Matapos ang hindi hihigit sa 3 minuto, biglang tumigil ang makina ng aming sasakyan. Naglaho ang liwanag. Dumilim na parang ang buwan mismo ay tumalikod sa amin noong mga sandaling yaon, nararamdaman ko ang pagkakasakal sa kadiliman. Naglakad si Papa palabas ng sasakyan upang tingnan ang makina. Swerte na may dala kaming flashlight at sinuri niya ito. Wala naman daw problema at sapat pa ang aming gasolina. Sinubukan niya pang ulitin ang paggana ng makina, ngunit ito ay patay-patay pa rin. Kaya't nagdesisyon na kami na hindi na ito pilitin upang hindi lumala ang problema. Sinabi ni Papa na tumawag o e-text ko ang kuya ko upang sunduin kami. Sana lang may signal. Pero malas, wala kaming ibang choice kundi maghintay ng sasakyan na dadaan, kung may dadaan pa nga. Walang ibang dumaan.
Ang dilim talaga. May narinig kaming yabag, yung parang umaapak sa mga tuyong dahon, sabi ni Papa wag daw kami gagawa ng ingay kasi baka daw NPA. Nawala ang yabag. Subalit pinalitan ito ng tunog ng pakpak na lumilipad na parang malalaking ibon. Takot na takot ako noon, at maging si Papa rin. Si Mama ang unang nagsalita, "Yung buto, itapon mo yung buto," ang kanyang sabi. Nagulat kaming lahat. Maaring yon ang dahilan kung bakit kami sinusundan ng anumang elemento yon. Inalis ni Papa ang buto mula sa kanyang bag at itinapon ito sa bangin. Tila lumayo ang pagaspas at nabalot ng katahimikan ang paligid. Sinubukan ni Papa pang i-start ang sasakyan at nagawa naman niya ito. Kami ay umarangkada at mabilis na umuwi. Walang sinuman na nagpakita o nag-abala sa amin habang kami ay naglalakbay pauwi. Kinabukasan, napag-usapan namin ang nangyari. Nagkaroon ng spekulasyon na maaaring ang buto ay mula sa isang tao, lalo na't halos katulad ito ng buto ng isang bata batay sa kanyang hugis. May mga nagulat rin dahil sa ilang insidente ng mga bangkay na inaanod sa dalampasigan ng aming bayan. Ang iba ay nakikita na pinapapak ng mga isda ang mga nalalabi. Walang maliwanag na kasagutan kung ang buto ay talagang mula sa tao o kung iyon ang rason kung bakit kami nagkaroon ng kakaibang karanasan sa daan. Ang tanging alam lang namin, mahalagang magpaalam sa kalikasan kapag kami ay aalis, bilang paggalang sa mga puwersang namamahala sa mga lugar na aming pinaglalakbayan. Nangyari ito 10 taon na ang nakalipas, noong ako ay nasa high school pa. Hindi ko inaasahan na magiging muse ako at madaming lalaking magkakainteres sa akin. Tawa lang ako ng tawa dahil madami rin ang nagpapapicture sa akin sa paaralan at nakakakilala sa akin, kahit na ako ay isang transferee lamang. Sa dami ng mga nanliligaw sa akin, noong mga panahon na yon, may isang taong espesyal na may natatanging puwang sa aking puso, at ang kanyang pangalan ay Francis. Ganito ang aming sitwasyon, kabaligtaran nga si Francis at ako. Kami ay lubos na magkaiba sa maraming bagay. Kahit ako ay masipag at nakatuon sa aking pag-aaral, siya naman ay palaging hindi present at hindi gaanong nagpapahalaga sa kanyang pag-aaral. Sabi nila, marami ang natutuwa at nabibighani sa aking pisikal na anyo. Samantalang siya ay madalas tinitira at inaasar dahil sa kanyang hindi gaanong kahusayang panlabas na anyo. Ako ay palakaibigan at siya ay madalas nasasangkot sa mga gulo, ngunit mayroon din siyang maraming kaibigan. Sa tuwing papasok siya sa klase, ako ang karaniwang katabi niya, sinasabihan niya na umalis at ako na lamang ang katabi niya. Wala kami ibang ginagawa kundi magkwentuhan, siya ay palaging nagpapatawa. Minsan ako ang inihatid niya pauwi. At binilhan niya ako ng pagkain tuwing break time namin. Alam niyo na, ganun ang pag-ibig sa panahon ng high school, mayroong ibang mga ritual tulad ng pagpapaypay sa loob ng silid, pagbuhat ng mga gamit, at aantayin ka pag-uwi kapag cleaners ka, at nakakatawang pagliligawan.
Hindi ko malilimutan ang mga sandaling inalagaan niya ako at bumibili ng pagkain para sa akin pag break time na kami. Kasama rin ang mga pangangaral niya at pangungulit na umuwi kasama niya. Ang isa sa hindi ko malilimutan ay ang pagtatanggol niya sa akin kapag mayroong mga taong nag-aakalang saktan ako. Oo, madami akong mga kaibigan noon, pero mayroon rin mga naiinis sa akin na mga gangster sa paaralan na hindi ko alam kung bakit. Nakipagsuntukan na din siya para sa akin, mga ganong bagay. Dahil nga lagi kaming magkasama at maraming mga guro ang naiinis sa kanya sa pagiging malapit niya sa akin. Alam ng lahat sa klase na mayroong nanliligaw sa akin. Masaya ako kapag magkasama kami sa klase, ngunit alam ko rin sa sarili ko na ayaw ko nang magkaroon ng boyfriend na siga, palaaway, at walang pangarap sa buhay. Kaya sa kalagitnaan ng school year, sinabi ko sa kanya na wala akong balak magkaroon ng boyfriend. Nagpatuloy pa rin siya pero mas nagpursige na, nagpatuloy rin ang kanyang pagpasok sa klase, nagpatuloy siya sa paggawa ng kanyang mga assignments, at hindi na siya masyadong napapagalitan ng mga guro namin. Kaya hinayaan na rin nila na lumapit si Francis sa akin. Ngunit dahil talagang wala akong balak na sagutin siya, inamin ko sa kanya ang aking desisyon sa ikalawang pagkakataon. Doon nagsimula ang paglayo niya, bumalik siya sa pagiging pasaway niya at pala-absent sa klase. Kung pumapasok man siya sa iba na siya tumatabi, minsan sa mga tropa niya sa likod, minsan naman sa sekretary namin na maganda talaga. Nasaktan ako nung una, namiss ko siya, pero hinayaan ko siya. Natapos yung school year, nalaman kong nag-open high siya, which is parang minsan lang yung pasok niya, so di na kami masyadong nagkikita. Every time na magkakasalubong kami sa school, lagi niya ako iniiwasan. Kung minsan titignan niya ako and then aalis na siya ganong eksena. Minsan naman nahuhuli ko siyang nakatingin pa rin sa akin tapos sabay iwas ng tingin. Hindi ko alam kung ano bang nasa isip niya pero lahat ng yun hinayaan ko, madalas ko din siyang nakikita sa tapat ng bahay namin, kasama ang kanyang mga kaibigan sa mga huling oras ng gabi. Sa huling pagkakataon na nagkaroon kami ng pag-uusap sa personal, lumabas ako ng bahay upang magpa-load, mga alas 10 ng gabi na rin yun. Nagpaalam ako kay Mama dahil malapit lang ang tindahan at marami pang tao sa labas. Kahit nararamdaman kong may sumusunod sa akin, hindi naman ako nagkamali, nagulat ako nang makisabay si Francis sa aking paglalakad.
Kamusta ka na?
Mukha siyang napakapayat, parang tambay na adik, at amoy sigarilyo. Ayos lang.
Huwag ka nang lalabas ng ganitong oras, hindi safe, lalo na kapag hindi palaging nakabantay ako. Oo, binabantayan kita kahit hindi ko ipinapakita.
Kaya pala naging opisyal ka ng tambay sa tindahan ni Kuya R.
Basta ingat ka palagi at huwag kang lalabas ng ganitong oras, ayaw kong mapahamak ka.
Sige na, uwi na ako sa amin, nagpa-load lang talaga ako. Umuwi ka na rin.
Hinatid niya ako sa gate ng aming bahay, at buti na abutan niya ang aking mga magulang. Alam ko sa sarili ko na kahit ganun si Francis, mabuting tao siya. Ilang buwan lang ang lumipas at kami ay lumipat ng bahay, kaya't hindi na talaga kami nagkita. Makalipas ang ilang taon, nagchat ang mga kaklase ko at nabalitaan kong pumanaw na si Francis. Siya raw ay pinatay, binaril ng mga anonymous na mga motorista, dahil umano sa pagtutulak niya ng droga. Ito ay nabalitaan rin sa mga balita. Nagulat ako at hindi makapaniwala, nalungkot ako at napahinto, nagulantang at hindi makapagsalita. Tuloy-tuloy na umagos ang aking mga luha. Hindi lang siya manliligaw para sa akin, para ko na rin siyang best friend na lalaki. Naiisip ko siya buong araw, hanggang sa punto na ako ay natulog ng alas 4 ng madaling araw, at doon naroon siya sa aking panaginip. Sa panaginip ko, nakita ko siya na nakasuot ng barong, ngunit buhay na buhay siya at ngumingiti sa akin. Ang paligid ay madilim. Ngunit siya ay maliwanag. Kitang-kita ko siya at alam ko na siya ay patay na, kaya hindi ko alam kung ano ang nararapat kong maramdaman. Hindi ba't patay ka na? Hindi siya sumagot, ngunit inabot niya ang dalawang kamay niya parang gustong yakapin ako. Ngunit dahil takot ako, nagpasya akong tumakbo palayo sa kanya. Ngunit para bang hinahabol niya ako, ngiti pa rin ang nakikita ko sa kanyang mukha at ang kanyang mga kamay ay walang pinagbago. Tumatakbo lang ako ng walang humpay sa dilim hanggang sa umiling ako, at nung lingunin ko ulit siya, hindi niya ako sinusundan at ang tingin niya sa akin ay nagbago na mula sa ngiti tungo sa lungkot. Hanggang sa magising ako at nalaman kong umaga na pala. Pawis na pawis ako at nang tingnan ko ang aking braso, may malaking pasa akong nakita. Hanggang ngayon, hindi ko alam ang tunay na ibig sabihin ng panaginip na ito. Ngunit iniisip ko na marahil ito ay isa sa paraan niya upang magpaalam sa akin. Kung saan man siya naroroon ngayon, sana ay magkaroon siya ng kapayapaan, at sana'y malaman niya na ako'y masaya na nakilala ko siya. Kung gusto niyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.